Oh, what's up mga kateki? Yan, so ito yung ating D I Y sub vendo. So ito yung unang ano natin, yung ready-made na customized board. So yung ano ko pala is ado. Ado na software. Ito yun. Ayan, ado po. Ayan, okay. Ayan, tumutunog pa rin. Ayan, ado po yung ating software. So ito yung aking D I Y kasi pinalitan ko dahil ah, yun nga yung hindi siya, hindi gumagana yung kanyang seat pin dito. So pang piso pay kasi ito guys, ito yung seat pin niya, no. Itong set na to is papunta dito sa dito. Kaso hindi gumagana, nag, hindi siya kumakain. Pag inalis ko naman, kahit di pa naghulog, kinakain niya na yung coins. Ayan, so ginawan ko siya ng paraan. Ayan, bumili ako ng ano, ito yung in-unbox natin nung nakaraan eh. Ah, pakita ko saglit ah. So ito yung ginamit ko guys na yun o, yan nandun sa nakakabit yung board na yan. Para sa sub vendo to guys ha, hindi main vendo. So ito yung board na bili ko lang sa Lazada. Ilagay ko na lang yung link sa description, tapos yung wiring diagram niya ilagay ko sa next video natin. So papakita ko lang muna yung ginaga-, ginamit ko guys. So ito yun. Uh, Node M C U na ah, hindi mag-focus kasi. Ayan, ayaw mag-focus. Ayan, natin, i-lights natin. Yan, Node, Node M C U na ayaw talaga yan. Kaya na bahala tumingin. Dahil yung camera ko guys, medyo yan. E S P eighty-two sixty-six, ano, yan yung ano niya, brand niya, model vendor yan, oh. Yan, sa mga gustong mag ano, mag D I Y ng uh, sub vendo. So sub vendo, meron kang main vendo. Yung main vendo ko andun sa labas. Ito yung sub vendo, yung pangalawang hulugan. Yan. So yan yung wiring niya, magulo pa. Yan, tapos meron rin siyang lightings. Ayan, alisin ko yung lights yan, yung lightings niya. So baliktad to guys dahil pinakita ko nga sa inyo yun.
Tapos kahit ugain mo to, wala nang ano. Ang ginamit ko kasi no kanina is yung ganito, Dupont wires. So ang nangyari, naaalog siya, nagki-credit. Ang ginamit ko ngayon yung sa mga ano, ano yung nakal-, nakalung kung anong tawag na dyan. Yan. So okay na yung sub vendo natin. Yung wiring diagram niya, tsaka yung sa next video na lang kung paano ko kinabit-kabit guys. Dahil sa ado nga, maganda sa ado dahil yung tawag doon, walang bayad yung sub vendo niya. Hindi kagaya sa piso wifi, mayroong bayad yung sub vendo. Kailangan mo ng license para sa sub vendo. Pero sa sa ano, sa ado, plug and play. Pakita ko sa inyo guys sa ano, dito sa portal. Yan. Yung portal natin. So buy natin. Yan, yung, ito yung main vendo natin, tapos ito yung sub vendo. So click natin. Yan. So dito yung barya natin, dali lang. Yan, naka-program na rin ng five. Yan, five. So ten naman. ten. So yun. Hulog natin ang nahulog doon. Yan, fifteen. So tama yung counting, di ba? Ng grounded. Tapos pagka dinan mo na to, ah, kuha ko ng barya guys, ah. Dapat hindi maghulog para hindi nila sinabing nanlulunok. Yan. Yan, yung problema, walang sit, hindi, walang sit pin dun sa ano natin, sa board natin na ganito. Yan, sa mga may mga ganito, pwede na kayong mag, uh, gumawa ng ganito, ng sarili nyo. Yan, pakita ko dito sa ano, sa main board natin. Wala nang license license to. Yan, ito yung ano ng ado, yan. So version, hindi ko alam kung anong version to. Dito sa system device, oops. Ah, uh, license, ito, ito, ito. Open ko ah. Yan, version five point one point two, yan. Okay, so pakita ko yung ano ngayon.
Sa payment portal. Ah, ito yung sa payment portal. So nasira na yung pin three ko. So pinalitan ko na siya ng pin twenty-two. Nilipat ko na rin. Yung gamit ko dito yung Universal Custom Board. Yan, nag-unbox na rin ako dyan. Tapos andun yung description link sa video na yun. So ito yun sa pinakababa niya guys. Yan o. Out, pwede mo ilagay na automatically apply change connected device. Yan. So ito na yung sub vendo natin. So pwede natin palitan. Pwede namang hindi. So pagka nag-connect na mag-, magko-connect mag-isa yun eh. Yung firmware pala, uh, bigay ko na rin dyan sa description para mailagay nyo dun sa Node M C U natin dito. So gusto nyo bumili ng ganito, meron pa ilalagay na firmware. Pero kung gusto nyo bumili ng firmware na, eh, anong tawag doon, Node M C U na may firmware na, yan, lagay ko na lang yung link, description link para makabili kayo ng, uh, tawag dito, Node M C U na may firmware na para sa ado. Yan, automatic connect na yan. Pagka nakadetect ng ado main vendo, ang gagawin nyo na lang, ika-copy nyo na lang to. Yan, copy, copy link text, tapos punta kayo dun sa schedule page. Yan, tapos i-paste nyo dito sa new Chrome job. Yan, paste nyo dito sa job command. Mali. So schedule page, mali. Yan, paste natin yun. Tapos save nyo lang yan. Yan, pasensya na, wala akong ano eh, tagahawak. So pagka nakaganon na, uh, okay na yung sub vendo nyo. Yan, ganun lang mag-connect automatic. Kailangan nyong i-click yung automatic connect. Yan, yan na natin sa payment portal yun guys. Ah. Yan, ang payment portal. Sa pinakababa. Yan. Kailangan mag-a-appear dyan yung sub vendo nyo. So, kailangan naka-auto accept connection yan. Naka, naka-click yung auto accept pagka nagbabind kayo ng sub vendo para automatic. Pero in, sa, sa ano ko kasi naka ano na to, naka-save na dati. So sinisave ko na ng hindi auto kasi doon sa mga ano nga, para iwas ano tayo, hack. Okay, yan. So okay na to guys. And kung gusto niyo palitan yung pangalan, dito lang sa edit. Tapos palitan nyo lang to. Yan. So paglalagay ko kasi dito si Bosco Piso Wifi. five pala, five.
Bulo may snake doon eh. Bari, ano yan, tatagos tagos na ba iratan eh.
Yan.
Ayaw, ayaw na. Bosco five wifi.
Pare, tangina.
Tapos save lang natin, update. Yan. So lalabas na doon guys sa ating
Hindi, yung ano lang.
yan, magki-click na tayo by. Yeah, okay na.
Ay, gusto ko yan.
Yan, may maghulog doon sa ano natin. Sa main vendo natin doon. Oh. Katago. Tapos try natin maghulog. Yung engine main. Yan, may maghulog doon guys. Oh. Tapos ibay natin. Oh, di ba? Pwede. Okay, hindi siya nag-aagawan. Okay na. So, maraming salamat guys. Kung hindi pa kayo nakasubscribe sa ating channel, click nyo na yung subscribe button para ma-notify kayo sa mga bagong upload natin na videos. So, naka-metal case guys. Thank you. God bless.